Ang hirap ng ano, napunta ng hospetal. Problema, problema na naman. Inaabot ng ulan dito sa S M. Galing ako ng uh, Divine Mercy. Inabot ako dito sa S M. Silong muna, silong. Hanggat maaari, nako, ingatan, ingatan ang mga sarili. Napakahirap ng pupunta ka sa hospetal. Mapagod na sa trabaho, huwag lang pumunta ng hospetal. Puro wisyo, kaya kayo, mag-ingat kayo. Ingat, ingat, ingat. Nako po, papaano kaya ito? Ay, nako Lord. Yan ang buhay. Duty ako ngayon, duty. Duty. Duty sa pagbabantay ng aking G F. Ayan. Huwag niyo itong tutularan. Ingat, ingat lang po. Nako. Napakahirap ng naririto. Ano? Ah, uoperahan pa yata. Naoperahan kami, naoperahan kami. Operado na, operado pa bulsa. Yan ang pinakamatindi. Myoma. Bakit, bakit kasi may mga ganyan pansakit eh. Myoma, operado sa myoma. Tapos dun sa ano, dun sa pinakalabia, may cyst. Kaya napakahirap po. Napakahirap po nang naririto. Naririto sa hospital, napakahirap. Nakaupo ka nga lang dito. Eh nako, pagod naman eh. Pagod ang isip kung saan kukuha ng pambayad. Sana marisolba ito, marisolba.
Oh. Ingatan po ang ating mga sarili. At nakakaawa. Kaawa ang katawan, kaawa ang bulsa. In. Ihirapan kumain. Dalawang, tatlong, tatlong kutsara sabaw at saka isang tubig na kutsara. Tapos yung uh, binigyan ng dalawa, ah, tatlong tabletas. Hindi naman kutsarang ginamit. Yung uh, dinakuton. Hindi pa siya makakain ng ano, kanin. Kaya pahirap, hirap pa siyang kumain. Sana mamayang hapon makakain na siya. Yan ang epekto ng uh, operasyon kahapon. Kawawa kami, kawawa. Kawawa, kawawa. Nasa hospital kami. Kawawa naman. Kawawa naman kami. May dumating akong ano, purchase. Ito. Ah, infrared sensor lamp holder. Ayan. Kasi yung dati, eh ano, hindi ko alam kung bakit naglaylay. Siguro talagang mababa na yung ano, mababa yung uh, ilaw, inabot ng nguso ng baboy. Ayun, kinaladkad. Pati yung wiring, ayun, nakaladkad na rin. Kasi nga, hindi naman lagi ako na ano eh, na kukuhan doon dahil uh, may uh, emergency ngang malimit sa ano, sa hospital. Pagbalik ko nung umaga, oh, yung mga wiring tsaka yung eto nga kinaladkad ng baboy, inabot siguro. Kaya umorder ako uli. Ayan yan, no.
Infrared. Infrared sensor lamp. one hundred eighteen. Ayan. one hundred eighteen. Pagka may mga, halimbawa, yung kaluskos o yung basta gumalaw, umiilaw siya. Infrared sensor lamp. Hindi ko nga alam kung may kakabit ko ngayon to eh. Kasi ano eh, medyo ano pa eh, medyo puyat pa eh. Lalo ta kalalabas lang namin ng ano, hospital. Ayan, dito ngayon kami sa bahay namin. Ayaw na namin sa hospital kasi may bayad doon. Kaya dito na lang. Ito ngayon ang sitwasyon namin dito. Medyo maluwag nga lang dito, yun nga lang. Electric fan na lang, wala na yung aircon. Ayan, ito ngayon ang security dito. Tatapos nang maglinis ng uh, sugat ng uh, isa kong anak, nilinisan niya. Kasi pagka dun sa sa Divine Mercy sa hospital, eh, pumapalo ang metro. Kaya umuwi na lang kami. Dito libre.